Po. Magandang hapon po. Welcome po sa aking buhay. O, sa aking buhay. Sa aking bahay, welcome po. Nandito po ako ngayon, naglilinis. Alam niyo naman yung nanay. Hindi lagi nakakauwi kasi may maliit na pinagkakakitaan na kailangan bigyan ng pansin. Kasi kung hindi naman natin gagawin na uh, bigyan ng pansin ng ating hanap buhay, walang mangyayari. Kailangan sipagan ni Mama Didit. Sumama ako kay Daddy paparito kasi si Naomi, naiinitan daw sa bahay nila. Tsaka si Mami. Ayan. Sabi ko, daanan ako sa tindahan para sumama ako dito. So, ayan. Itong kiinay na rollator, nililinisan ko. Kasi, ano eh, alikabok pag nag-grinder dyan sa kabila. Happy Holy Week. Tama ba yun? Happy Holy Week? May ganun ba? Happy Holy Week? Happy Holy Week! Nilinis. Andun yung ano ni na Daddy, yung toilet bowl, tsaka may pinto. Ayan, andyan.